Panitikan sa panahon ng pananakop ng Espanya. Alam niyo ba? Sinasabi sa ating kasaysayan na si Ferdinand Magellan ang nakadiskubre ng Pilipinas. Subalit, bago pa man dumating ang mga Kastila, ay mayroon na tayong koneksyon sa uh, iba't ibang lugar sa Asia tulad ng China, nagkakaroon na na tayo ng barter change sa Malaysia at sa iba pang karatig bansa. Tinawag ang ating bansa bilang Las Islas de Filipinas bilang pagpaparangal noon ay hari ng Portugal na si Haring Felipe the Second na kanyang pinaglilingkuran. Ang pagdating ni Magellan sa ating bansa ang simula ng isang mahalagang yugto sa ating kasaysayan na nagkaroon ng malaking impluwensya sa ating panitikan. Ang pananakop ng Espanya sa Pilipinas ay isang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng bansa na tumagal ng tatlong daan at tatlumpu't tatlong taon mula sa pagdating ni Ferdinand Magellan noong fifteen twenty-one o isang libo limang raan dalawamput isa hanggang sa pagsuko ng Espanya sa Estados Unidos noong isang libo walong daan siyamnapu't walo. Ang pananakop ng Espanya ay nagdulot ng malalim at pangmatagalang impluwensya sa kultura, lipunan at panitikan ng Pilipinas na hanggang ngayon ay mababakas pa rin sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Ano nga ba ang impluwensya ng Espanya sa ating panitikan? Una, pagpapalaganap ng Kristyanismo. Ito ay nagbigay daan sa paglitaw ng mga panitikang nagtatampok sa mga aral at doktrina ng Simbahang Katoliko, tulad ng Pasyon, Nobena, at Aklat Panrelihiyon. Edukasyon. Sila ay nagpakilala sa iba't ibang konsepto. Sila ang nagbigay ng edukasyon sa Pilipinas ng mayroon na tayong universidad, mayroon ng primarya, mayroon ng sekundarya. Subalit ang problema lamang ay yaong may dugong Kastila at mayayaman lamang nakapag-aral. Teknolohiya. Sila, sa panahon nila, nagkaroon ng uh, printing press, no? Pag-imprenta. Nagbigay daan sa mas malawak na produksyon at distribusyon ng mga akdang pampanitikan. Impluwensya din nila ang panitikang awit at kurido. Mahabang tulang naglalahad ng mga kwentong may mahika, makikipagsapalaran, at romansa na kadalasang hango sa mga akdang Euro- Europeo. Ang popularidad ng mga ito ay nagpapakita ng pagsasanib ng lokal at dayuhang elemento sa paghubog ng panitikang Filipino.
Panahon ng pananakop ng Espanya. Ito yung ating panitikan. Pasyon. Isa itong mahabang tulang naglalahad ng buhay, pagpapasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Karaniwan itong inaawit o binibigkas bilang bahagi ng paggunita sa Semana Santa. Awit. Ang awit ay tulang pasalaysay na may sukat na lalabindalawahing pantig sa bawat taludtod at may isahang tugmaan. Karaniwang paksa nito ang kabayanihan at pag-ibig. Halimbawa, ang Florante at Laura ni Francisco Balagtas Baltasar ay isa sa mga pinakatanyag na halimbawa ng awit. Ito ay naglalahad ng kwento ng pag-ibig, pagtataksil at kabayanihan na naganap sa Albania at may malalim na pagtalakay sa mga isyung panlipunan at politikal. Kurido. Ito ay binubuo ng mga tulang pasalaysay na may sukat na walong pantig sa bawat taludtod at mabilis ang daloy ng kwento. Ang mga kurido ay karaniwang umiikot sa mga pakikipagsapalaran ng mga kabalyero, mahika at mga elemento ng pantasya. Sinakulo. Ito ay isang dulang nagpapakita ng buhay at pagpapakasakit ni Hesukristo. Itinatanghal ito sa mga pampublikong lugar, lalo na sa panahon ng Kwaresma, at tinatampok nito ang iba't ibang yugto ng pagpapakasakit ni Kristo. Moro-Moro. Ito ay isang dula kung saan ang mga Moro o Muslim ay pinapakita ang bilang ng mga kontrabidang palaging natatalo ng mga Kristiyano sa huli. Ito ay naglalarawan sa mga labanan sa isang komedyang paraan sa pagitan ng mga Kristiyano at mga Moro. Sarswela. Ito ay isang uri ng musikal na dula na karaniwang nagtatampok ng mga kwentong pag-ibig, mga isyung panlipunan, at iba pang temang may kaugnayan sa buhay ng mga Pilipino na hinaharap sa pamamagitan ng pagsasalaysay, pag-awit at pagtugtog. Dalit. Ito ay popular na katutubong tulang may apat na taludtod sa bawat saknong at may sukat na wawaluhin na sa panahon ng Espanyol ay naging awit. Karagatan. Ito ay isang paligsahan ng tula na kalimitang nilalaro sa mga luksang lamayan o pagtitipong parangal ng ating mga ninuno sa isang yumao. Ang paksa nito ay pumapatungkol sa isang alamat na nauukol sa singsing ng isang dalagang di umano'y nahulog sa gitna ng karagatan. Ito ay binubuo ng mga saknong na may apatang talutod at labindalawang pantig. Sinasabing ito ay higit na mainam kaysa duplo, sapagkat ito ay nag-aangkin ng malulundong, talinghaga at malalalim na palaisipan. Duplo. Ito ay pagtatalo rin na ginagamitan ng tula at kahusayan sa pagbigkas. Ang katwirang ginagamit dito ay karaniwang hango sa mga salawikain, kawikaan at kasabihan.
Katangian ng panitikan sa panahon ng Espanya. Paggamit ng relihiyon sa panitikan. Pagtataguyod ng mga aral at moralidad. Pagpapahayag ng mga hinaing laban sa kolonyalismo. Paghalo ng katutubong kultura at banyagang impluwensya. Yun, yun lamang. Maraming salamat.